Nag-file ng petisyon si Philip Laude, ang asawa ni Small Laude, ng isang writ of habeas data sa San Juan Regional Trial Court laban kay Mae Larra Sumicad, na kilala rin sa pangalang Precious Larra Su. Ang kaso ay kaugnay ng mga screenshot na kumakalat sa social media na nagpapakita ng umano'y relasyon sa pagitan ni Philip at ni Precious. Ayon sa mga impormasyon, ang mga screenshots na ito ay mabilis na kumalat sa mga online platform at naging sanhi ng maraming komento at reaksyon mula sa netizens. Ang mga larawan na naglalaman ng mga mensahe o pag-uusap ay nagbigay ng impresyon na may espesyal na ugnayan si Philip Laude kay Precious, isang accusation na hindi ipinagpapalagay ni Philip na totoo. Dahil dito, nagpasya si Philip na magsampa ng legal na hakbang laban kay Precious upang maprotektahan ang kanyang karapatan at reputasyon. Ang writ of habeas data na isinumite niya ay isang legal na hakbang upang alisin ang mga impormasyong ito mula sa publiko at masigurado na hindi na ito magdudulot ng karagdagang pinsala sa kanya at sa kanyang pamilya. Samantala, sa comment section ng isang post mula sa News five, nagbigay din ng kanyang reaksyon si Senyora. Ayon kay Senyora, akala ko ba e di niya kayang mawala siya buhay? Ay nakikibasa nga lang pala ako. Ang pahayag na ito ni Senyora ay nagdulot ng mga reaksyon mula sa ibang netizens, at pinansin ng ilan ang tila may kinalaman ng komento sa isyu ng mga screenshot na kumakalat. Ang mga saloobin ni Senyora ay tila nagpapakita ng pag-aalala o pagkabigla sa mga balitang lumalabas tungkol sa relasyon ng mga personalidad na sangkot sa usapin. Ang mga pangyayaring ito ay nagbigay diin sa malupit na epekto ng social media sa buhay ng mga tao, partikular na sa mga public figures. Ang kumakalat na impormasyon, kahit hindi pa napatunayan o walang sapat na basehan, ay mabilis na nakakaapekto sa reputasyon ng isang tao. Kaya naman nagdesisyon si Philip na maghain ng kaso upang ipaglaban ang kanyang privacy at mapanatili ang kaayusan sa kanyang buhay. Sa kabila ng isyong ito, ang sitwasyon ay nagpapaalala rin sa atin na ang bawat isa ay may karapatang protektahan ang sarili laban sa maling impormasyon at paninirang puri, lalo na kapag ito ay may potensyal na magdulot ng malalang epekto sa kanilang personal na buhay at sa kanilang pamilya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?